Sa isang video na naipost sa Facebook at LiveLeak, makikita ang barilan ng Spokane, Washington Police at ang armed robbery suspect, ang thirty-year-old na si Stephen Corkery, Miyerkules ng gabi.
What the fuck? Oh my god!
Pinaligiran ng pulis ang bahay sa fifteen twenty-seven W. Grace Avenue. Si Corkery, na pinaniniwalaang sangkot sa iilang mga pagnanakaw sa syudad itong buwan, ay nasa loob ng bahay. Sabi sa kanya ng pulis, hinihintay nila ang warrant para sa pag-aresto sa kanya. Hawak ang handgun, lumabas si Corkery.
What the fuck? Oh my god!
Ayon sa investigasyon, ang harapan ng bahay ay namarkahan ng labing-apat na bala.
He had a bulletproof vest on.
Si Corkery ay ginamot ng isang SWAT medic sa eksena at nailipat sa ospital kung saan siya ay namatay.